Hello, hello mga mi. Tara, samahan niyo ako magluto ng chicken curry at gumamit ako ng evaporated milk dito. Ayan nga, nagisa muna ako ng bawang, tapos sinunod ko ng igisa yung sibuyas mga mi. Tapos after magisa yung bawang at saka sibuyas, ilalagay ko na rin yung chicken mga mami. Tapos isasangkutsa ko lang siya ng konti para at least matanggal yung lansa ng manok natin. Naglagay na rin pala ako ng pampalasa mga mi, gaya ng asin at saka patis kasi mas malasa kasi ang ating ulam pag ilalagay mo na yung mga pampalasa niya bago pa lang maluto yung mga meat natin mga mi, gaya ng manok. Kaysa naman sa pag naluto na doon mo pala titimplahin. Ayan, malapit nang magisa yung manok natin, kaya naman isusunod na natin ilagay yung curry powder natin mga mi. Bumili na pala ako sa supermarket ng ready to mix na curry powder kasi hindi naman ako marunong magtimpla ng curry talaga mga mi. Kaya naman laging instant ang ginagamit ko. Masarap naman to mga mi. Ayan nga mi, nahalo-halo ko na lang muna yung mix na curry dyan mga mi para at least manuot yung lasa niya sa manok natin. Ayan nga, para masigurado kung mas maluto pa yung manok natin, nagdagdag ako ng tubig para at least pakuluan pa ito ng ilang minuto. Tapos nung kumulo na mga mi, naglagay na rin ako ng gulay gaya ng patatas, carrots at saka bell pepper. Hayaan ko na lang lumambot dyan kasama ng karne mga mi. Tapos takpan ko lang at wait natin maluto ang gulay at saka karne niya mga mami. Yan nga, nang sure na akong luto na yung karne ng manok, nilagyan ko na ng evaporated milk mga mi. Hindi kasi ako gumagamit ng coconut milk kasi nga baka mamaya iba ang lasa niya. Dito kasi ang nakagawian kong ilagay mga mi ang evaporated milk kasi ito ang turo ng aking tita. Pero di bali next time na try ko ang coconut milk mga mi. Ayan nga, tapos pakuluan lang din natin ng konti at paigayin hanggang kumunti ang sabaw nito mga mi kasi mas masarap ang curry pag kunti lang ang sabaw natin. Ayan nga mga mi, malapit na siyang maluto kaya naman tayo ay maghanda na at tawagin na natin ang ating mga anak at ang ating asawa para kumain na. Tara, kain na tayo!
Yan.